Yun, what's up mga kalakbay? Andito tayo ngayon sa ano, sa bukid. Pero ibang bukid to mga kalakbay. Uh, magpuputol tayo ng Iloko dahil uh, Iloko is yung ano, yung kawayang matigas tawag na, ewan ko kung anong tawag sa Tagalog ng Iloko na yan mga kalakbay. Pero sa Ilocano, bayog yung tawag namin. So, dito kami para magputol ng ano, magputol nung kahoy, anong kawa, anong bayog na yun, para siyang kawayan mga kalakbay. Oo. Ito kami para putulin siya. Dahil may project na naman ako bago, kalakbay. Yung view natin, oh. So may project tayo ulit mga kalakbay. Gawa tayo ng ano, maliit na negosyo dito. Oh! Ano yan? Sige, kuha kayo. Dami. Damihan nyo. Mga kalakbay, oh. Oo. Mag-ano kami. Magputol kami ng ano. Tama ko si... Ayun, oh, may saging pa, oh. Libre saging. Ayun, oh. Yung isa. Ayun, oh. Kita ng saging mga unggoy. Yung saging mga kalakbay, libre. <laughs> Galing sa puno ng saging, syempre. <laughs> Ayun. Kasama ko tong mga ano, mga ano dito. Ako dito. Dito kami kukuha ng ano. Ito. Kami kukuha ng mga pamposte. Sa ano, poste, tsaka pagputol ng iloko. Malapit lang pala eh. <laughs> Libre lang yung bigay lang. Gawa tayo ng ano. Maglulugawan ako mga kalakbay. So, lugaw, lugaw. So, gawa ko ng kubo doon sa may parting maganda yung view. Tapos, ano, mag ano ako, maglugaw-lugaw ako doon. Tsaka mga kung anong pwedeng tinda doon mga kalakbay. Dahil ang hirap ng buhay ngayon mga kalakbay. Lalo pag nasa, nasa, actually dito sa probinsya hindi naman ganun ka hirap mga kalakbay. Pero, dahil syempre marami naman tayong mga mahihingi dito ng mga gulay-gulay. Ayun, pero sa Manila talaga sobrang hirap, wala kang mahihingi doon. Pero syempre kailangan mo pa rin ng pera, di ba? Kailangan pa rin natin ng income. Ana, yan yun pa? Ah, malapit lang pala.
Mm. Ayan.
Naman ito yang di yung mga pinutol niya.
Ito yung Iloko mga kalakbay, ano.
Ana, ana na biyaw.
Ayan. Hmm.
Ana ang tabok.
Ayan, yun yung may-ari.
Manito sa ko do.
So, doon tayo galing mga kalakbay.
Datang do paldo.
Doon tayo galing. Tapos,
Kanunit, tagay. Ah, kanunit.
ayan, yung view natin. Yan yung view dito mga kalakbay. So, ito yung, yung gagawin kong uh, ano, kainan or lugawan. Doon sa kabilang kalsada mga kalakbay. So, ang view din doon, mga bundok, bulubundukin din doon. So, yun yung gagawin natin. Ayos ba mga kalakbay? So, tutulong tayo dyan magkuha ng ano, Iloko. Ayan, kukunin natin lahat yan. Iloko. Lloyd, ka dyan. Dot.
Yeah, okay lang.
Bababa to.
Oh.
Hindi ba na? Bababa na. Oh. Tol na na eh. Dot, dot. Tol. Ayan, dyan, dyan, dyan. Ayan na. Oops! Oops! Okay. <laughs> Yan na. Uy. Ano ka? Perfect. Ayos. Oh. Asa na, ilain natin pag ganun. Palabas doon para walang sagabal. Kami doon doon sa kabila.
Init mga kalakbay. You know, lapit na matapos. Nakakaano na kami. two, four, six, pitong ano na. Pitong puno na. Puno ng Iloko mga kalakbay. Nililinis yung ibabaw para madaling ano, hilain. Hirap eh. Ayan. Oh. Sarap dito buhay probinsya mga kalakbay. Hindi tayo makapunta sa ano. So dito muna tayo. Tapusin natin yung project ko. Day one to day one. Day one, tapos yung day two, then day three, hanggang matapos. Okay. So, hanggang matapos yung ating uh, lugawan. Lugawan kubo. May ulit mga kalakbay. Ayun. Uwi kami para kumain mga kalakbay. So balik na tayo ulit. Balik tayo ulit. Gringo mga kalakbay. Gringo. Taba na niya ulit mga kalakbay. Laki na ulit ng katawan. No? Yung katawan. <clears throat> Gringo. Ah. Balik kami ulit mga kalakbay. Ah. Hindi. Hindi, hindi sasama. Madulas yung ano, gulong. Ah. Okay.
Ulit mga kalakbay.
Ayan, so andito na ulit kami mga kalakbay. So baba ulit kami doon. Ito, dito yung view natin mga kalakbay. Oh, ayan. So ito dapat yung ano magiging pwesto natin mga kalakbay kasi view, view niya sa mountain, sa mountain, no, mountain view siya. Eh since hindi pumayag yung may-ari dito, kaya ayan, diyan kami sa kabila. Pero oh, mountain view pa rin naman siya mga kalakbay, diyan sa kabila. Nga lang medyo matrabaho kasi nga hindi ano yung lupa. Hindi siya kagaya nito na may flat na lupa. Yun, medyo bangin siya.
Kahit kuhayan, okay man, basta.
Ayun. So balik ulit kami mga kalakbay. Ah.
Tara, pwede na rin.
Ito.
Pero, oh,
Ayan mga kalakbay, game na ulit. Puka na ulit ano. So simulan natin para matapos na natin. Masimulan na rin pala natin yung ating kubo. No? So pag naputol na to, nakuha na tong mga to, i-next natin dito yung mga pangposte. So pag tapos na, simulan natin yung kubo. Kalakbay. So tulong na tayo. Tulong muna tayo doon mga kalakbay ha. Tulong tayo doon. Hilahin natin yung mga kawayan. Pwesto ko lang tong camera mga kalakbay.
Ah! Yan na lang, boss. Okay, kalakbay. Yan na mga kalakbay, buhat time. It's buhat time. Ano kaya bubuhatin ko mga kalakbay? At tayo bubuhatin natin. Medyo sakto lang bigat. Siguro mga kalakbay. Ito isang to. Ito na to. Oh. Malaki to eh. Malaki to mga kalakbay. So, syempre bubuhatin natin yung kaya lang natin, no? Oh. So, kaya natin to. Ito siguro. Bubuhatin ko dito mga kalakbay. Ito tayo bubuhatin natin mga kalakbay. Dahil mahirap pag uh, masyadong malaki. Hindi siya maliit, hindi rin siya malaki masyado. Oh, ito, ito, ito. Mahaba na ito mga kalakbay. Ah! Huh! Ah! Yan mga kalakbay. Yan na. Ah! Buhat tayo mga kalakbay. Grabe. <coughs> Bigat. Oh, bigat din mga kalakbay. Woo! Ah! Buhatin natin ito. Buhatin natin paakyat ito mga kalakbay. Ah, mga kalakbay. Ah! Ah! Shit, bigat. Oh, sorry. Bigat mga kalakbay. Bigat talaga oh. Saan mo ang haba oh. Oh. Tapos ito, ito dadaanan namin oh. Paakyat pa mga kalakbay. Woo!
Ah. Akyat to mga kalakbay. Okay. Huh. Ah. Ah. Ay. Ay ko. Taganon niyo pa ako. Ah, sige lang, mamaya ulit mga kalakbay ha. Buhatin ko lang to. Bigat eh. O, hindi mo daanan namin oh. Ay, paakyat ako dun. So, mamaya ulit ha. Buhatin ko lang to. Ayun, so tapos na kami mga kalakbay. Hindi namin nabuhat lahat. So ito lang yung mga nabuhat namin mga kalakbay. Oh. So, ito yung nakuha namin. Konti lang to mga kalakbay. Mano-mano namin binuhat to mga kalakbay ito. Ito. Ito mga kalakbay yan oh. Ha? Yan. Rami-rami rin mga kalakbay ang binuhat namin. Ano? Uuwi na kami. Bukas ulit. Dito ako maglalagay ng lugawan mga kalakbay. Dito. Ito yung view. So uwi na kami mga kalakbay. So, bukas ulit.
Oo.
Bukas ulit mga kalakbay. Yan. Oh, yan. Diyan ako maglalagay ng lugawan. Diyan sa parte na yan. Ah, diba? Uwi na kami mga kalakbay dahil pagod na. Bukas ulit. Yan, so paano mga kalakbay? Kaya dito na lang muna. Mamaya na ulit sa bahay.
Ooh, baby, I love your way every day, yeah, yeah. I wanna be with you night and day.